Ay, namuong dugo. Yan, ito.
Namuong dugo yan?
Ay, basag. Sabihin mo, madam, ha, pag masakit, ha.
Masarap.
Ay. Tsakain?
Hindi, wala nga eh. Wala nga maramdaman.
Kakalinis ba, be? Tama na.
<laughs> Tama na, sa susunod ulit.
Oo. Para bumalik ka ulit.
Batik. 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 Ganda ng kulay mo, Batik, ah. Bait mo, ah. Nakapatong lang yung ulo mo dyan. Parang nanonood ka na rin dito sa ano, ah. Naglilinis. Oo, satisfying ano eh. Masarap pa sa ASMR. Ano ba yung ASMR? Hindi, may meaning yun eh. Yung A, yung S, yung M. Di ba?
Sige, madam.
Hindi. Ay, naantok ang aso. Ilan yung gumagawa sa bahay mo?
Hindi pare-parehas, madam. He, malapit na, kuya. I-ano na natin yan. Ilista na natin yan.
Ang sarap yan.
Birthday pa naman nung tatlo namin sa March. Birthday. Tapos yung dalawa sa April.
March.
Mula 12, March 12, March 16, March 22. Tapos yung dalawa, April 8, tsaka April ano.
Sunod.
<laughs> Ako lang yung nakabukod tangi. <laughs>
Bakit? Ate yan ah.
Masarap siguro.
Meron pa yun.
<laughs> Ate yan, ba't nahiya ka?
<laughs>
Ate. Napahilot na ikaw pa.
No, nahihiya na.
Napahilot na ikaw para mawala na yun.
Ubo.
Oh, basag. Mahiyain na rin ito pag binibisan. Pag ginawa ko yung butotoy niya, ayaw. Takpan niya eh. Huwag na huwag. <laughs> Ayaw, binata ka na ba? <laughs>
<laughs> Ayaw na agad.
Ayaw na. Kat? Ha? Nandito na? Ayaw, pagating ka niya.
Bye-bye, Jay.
Okay daw. Tulog sa gabi ng ayos eh.
Papahilot. Gawa ng ubo.
Pati yung bantay puyat.
<laughs> Dito.
Ang ubo pa naman kung kailan kasarapan ng tulog.
Ay, oo.
Tulog sa gabi na banat talaga eh.
Made in Poland. Made in France.
Doon sa may basura. Doon, oh. Nandun yung basurahan doon. Ay, nabasag. Iayos mo ha.
Batik.
Mamaya baka maapakan nyo rin yan dyan.
Ang ganda ng pader ni nanay, oh, bricks.
<clears throat>
Wala naman siyang sinat.
Nasagot eh.
Hindi ba dala dito na?
Hindi ba masakit, madam?
Hindi. Sarap nga eh. Sanay naman yung paang ano. Sa akin palang murder na yan dati. Alam mo yun, yung duguan. Tapos paggabi, yung natutulog, nadadali ng asawa ko yung paa. Ay, maglinis ka na naman oh.
Dikit mo.
Di ba? Hindi na nga kasi yan sinasaidan ng maglilinis ko.
Babalikan ko yan.
Ano na lang siya maglinis. Hindi na niya sinasaid talaga. Pag may nakuha na siya, okay na yun. Papanood na live. Aabang ako na lang sa Facebook. Yeah. Kasi tangkad mo na yata, anak ko pa.
Kaya konting-konti na lang.
Anak mo.
Ay.
Hindi naman pala maiinip ang kalaro ng anak mo.
Maano din po yung magipaglaro. Dinidiin ka, madam, ha?
Hindi.
Hindi ka ba nasasaktan?
Hindi naman. Ganda na gaya niya.
No.
Pero kinapos pa rin yung kanyang cutex. <laughs> Sa dami ng cutex.
Hindi ka nasasaktan?
Hindi naman.
Masarap nga eh, pagka ginaganyan. Ang kuko naman kahit dumugo yan, basta't matanggal yung ano, hindi yan mamamaga. Hindi yan magnanana. Diba?
Mm.
Pero kung dumugo siya, tapos hindi mo pa nasaid, talagang mag-ano yan. Mamamagat sasakit. Diba? Ganyan ang mga gusto kong linis.
Yung dumudugo.
Oo, yung masarap sa pakiramdam.
Hindi naman yung dugong-dugo.
Mm.
Pero meron din talagang walang dugo, gano'n.
Oo.
Ano pa yung akin? Matigas na yata.
Hindi, yung sa'yo, ano, hindi ko naman siya kutkutin ng malalim eh.
Hindi. Madali lang yan. Oo. Kailangan kalkalin. Hindi kailangan kalkalin.
Iibabawan ko lang.
Oo, kasi hindi naman talaga ano yun ang paa nito. Hindi kagaya ng sa akin sanay sa linis.
Ang pagkalkal naman ng kuko, gilid, depende yun. Hindi basta, hindi lahat pare-parehas.
Mm.
Pag
Ikaw naman, nakita mo lang yung paa kong ginaganto eh.
nakikita mo yung paa ng customer mo mababaw lang, syempre, babawan mo lang.
Oo. Eh, ito, malalim na to eh.
Eto, malalim hanggang dulo.
Oo.
Eh di hanggang dulo talaga ang tanggal nito.
May mina na to eh. May mina.
Mm.
Oo, ano yun? Ayun, ang luwag na nung ano.
Ganun talaga, nak. Tatlo na ang anak ko eh.
<laughs>
<laughs>
Ano naman?
Bira ka naman. Ulam kaagad ang tinatanong mo eh.
Time pa. Wala pa nga yata tayo sinabi.
Wala pa. Kaka-almusal lang natin eh.
Ayaw nga.
Kanin po ba ang almusal niyo?
Nagsopas ako kanina.
Mm. Sipag mo kasing mag-chat eh.
<laughs> Alam mo ba nung sabi mong mayroong nag-cancel na ano, tapos hindi ako nakasahan, kaagad ay may nakakuha na.
Parang wala pa 1 minute, ang dami, dagsa agad ang chat eh. Siguro yung may mga advance dumating sa kanila, yung ano, ganun siguro.
Hmm. Oo, ay ako minsan, alam mo, pag hindi ako magbubuklat ng, pag hindi ko pupuntahan mismo yung messenger, hindi ko makikitang may message pala ako.
Ganun din ako.
Minsan hindi nagpa-pop up, minsan hindi natunog.
Ang ano nga po sa notification eh, pag marami nang nag-comment, hindi mo na yung mababasa lahat. Hindi na yung nag-ano eh.
Oo. Oo.
Sakit, ma'am.
Hindi.
Minsan yung asawa ko nakauwi na, saka ko lang, ay, nag-chat ka pala.
Ko.
Yung cellphone ko, kailangan nun, may dextrose eh. Dapat lagi naka-charge, mabilis malobat.
Ay, isa lang ibig sabihin nun, ma'am. Bili ka na ng bago.
Pagkatapos na mag-review yung panganay ko.
Magastos po ba?
Behave ka dyan, ha?
Yung pamunas mo, Tante.
<clears throat> Dire-review. Hanggang April pa. Tapos ito naman, oh, magti-thesis na. Tapos start ulit ako ng elementary. Senior ako na 18 si Tenten.
Ala.
<laughs> Kakatawa yan.
Panganay ko, pag nag-18, 37 na ako.
Di ba? Okay na yan, tatlo.
Opo.
Panganay ka na. May lalaki na may babae.
Sana wag na madagdagan.
Sana, pero alam mo, pag sabi ko nga, pagbibigyan ka pala talaga ni Lord ng anak, bibigyan ka. Merong mga, di ba, ang tagal na hindi nagkakaanak. Tingnan mo ang pagitan nito, oh. 21 na to, 5 yung aking isa. Di ba? Sabi ko, kasi yung iba, hindi talaga nagkakaanak. Tapos ako nung ano, talaga nabigyan pa ng 5 years old na. Hindi ko alam kung paano pa nabuo eh. Talagang, ano, sabi ko, pag bibigyan ka ng anak, siguro kasi nak, lagi kang naalis eh. Kaya binigyan ko ng isang makulit na
Batuta.
Kasama sa bahay.
Ilang taon na po kayo, madam?
45. Sa birthday ko.
Ibig sabihin, ilang taon kayo nanganak dyan sa ano, bunso?
Panganay ko yung, sa Bunso ko, 39.
Hindi. Grabe, ano?
Oo, risk na nga yun eh. Risky na nga yun eh. Pag ang babae nagbubuntis na ng 35, risky na yan. Tapos, alam mo ba, anak pa ako noon. Plano ko sa lying in lang ako manganak. Lying in ng CDH ako nag-ano, nagpapa-check up.
Opo.
Eh, alas 6 ng umaga, pinutokan na ako ng panubigan. Alas 4 na eh, ang ano pa rin.
Sabi, isisesaryan na po namin kayo. Wheelchair na ako papunta doon sa CDH. Katabi lang naman.
Ibig sabihin, cesarean kayo?
Hindi na, normal ko pa nga yan. Sa tagal ba naman nung ano?
Ah.
Mahal ko ba? Sa CDH ba naman? Sa tagal ba naman nung ano, nung OB-GYN ng magpapaanak sa akin. Dahil nung umalis ako ng lying in, merong manganganak na.
Mm.
Normal. E di sabi, ma'am, i-cesarean na po namin kayo. Eh, doon na kayo po kami. Sabi naman nung pinakang head ng OB-GYN, sabi, eh sige po, pero hindi namin magagaranti na may mag-aasikaso sa inyo. Nag-clinic din ako doon sa JP, pero ang dami-dami po doon talagang naka, ano, pila.
Mm.
Kaya kung gusto niyo, humingi na lang po kayo ng assistance sa munisipyo ng Cabuyao. Tapos kakausapin ko po yung presidente ng CDH, baka mabigyan kayo ng ano. Di bali parang ang babayaran na lang namin yata ay konti, 10,000 na lang.
Mm.
Cesarean yon sa CDH. Eh, ihingi, tapos sabi ko, ninyo na lang din po sa munisipyo ninyo. Tapos pagdating naman doon sa ano, na normal ako, eh, mas malaki yung nabayaran ko. Akalain mo yun na normal ko pa sa edad kong yun.
Kaya nga. Hindi naman po yata kayo pasaway na nagbubuntis eh.
Ay, hindi naman. Ako yung walang pagbabago kahit buntis. Ganun pa rin ang kilos sa normal.
Maliksi.
Oo.
Kasi kung pasaway ka, ay siya.
Hindi ako buntis na ano, yung kakain lang, yung halos hindi makakilos, makaano.
Mm.
Kahit buntis ako, eh, ako pa rin naman, akin pa rin naman lahat ng ano.
Ibig sabihin, hindi pa rin kayo maselan. Kasi ano na eh, may edad na kayo eh.
Hindi. Hindi ako maselan. Pero sabi ko, ayoko naman nang magbuntis pa. Nung ito pa lang yung anak ko dati noon, ilang taon ba ako sa iyo nung ipanganak kita? 20, 23 yata na.
Sakit, madam.
Hindi naman. Hindi ko alam kung 23 or 24 ako nung ipanganak kita na. Magpapalaygit na sana ako noon.
Bawal.
Sabi, bawal pa daw, bata pa ako, dadalawa pa raw ang anak ko.
Mm.
Sabi ko ngayon, pag nagpunta naman ako ng ano at magpapalaygit na, baka naman sabihin sa akin, aba, mami, kayo naman yung matanda na, magpapaanak pa ba kayo? <laughs> Di ba?
Mm.
Kaya sabi ko, ano ba yan? Kailangan mag-ingat na lang talaga.
Meron pa eh.
Cute lang din talaga ng rabbit eh. Oh. Matipid. <clears throat>
Sakit, ma'am.
Hindi naman.
Dry skin pa eh.
Nanonood. Nanonood ka na. O, di ba? Natatanggal yung gano'n.
Kaya lang masakit na to.
Sige lang. Hindi naman ah.
Last dry skin. Nipis na yan. Oh.
Grabe, may isang kuko pa lang yun. <laughs> Ang sarap ah.
Pero sakit kaya nun.
Oo, pero maginhawa.
Ang parang alam mo yung parang natatanggal, feeling ko lang tatanggal yung kuko. <laughs>